Sa muling pagbubukas ng panibagong kabanata ng Los Angeles Lakers, nagbigay ng matinding pahayag si Lakers legend Magic Johnson tungkol sa kasalukuyang direksyon ng koponan. Sa kanyang obserbasyon, kung ang lineup na ipapasa ni Rob Pelinka at Coach JJ Redick ay mananatili, kailangan pag-isipan ng mabuti kung papaano gagamitin ang ilang mga pangunahing manlalaro, lalo na si Austin Reaves, Luka Doncic, Deandre Ayton nang hindi nagkakaroon ng seryosong problema sa depensa. Ayon kay Magic Johnson, malinaw ang kanyang punto. Kung hindi man ititrade si Austin Reaves, dapat ay huwag siyang isama sa starting five. Hindi issue ang talento, kundi yung fit. Hindi pa pwedeng pagsabayin si Luka, Austin Reaves at Deandre Ayton sa loob ng court dahil silang tatlo may kahinaan sa depensa. Sa modernong NBA kung saan ang bilis at defensive versatility ang puhunan ng panalo, ang kombinasyon ng tatlong depensibong liability ay isang delikadong recipe para sa kabiguan. Dito pumapasok ang pananaw ni Magic Johnson na gawing 6 man si Austin Reaves habang nandun pa si LeBron. Sa ganitong setup, mabibigyan pa rin ng malaking papel si Austin Reaves, ngunit sa mas kontroladong sitwasyon, lalo na laban sa mga bench unit ng ibang team. Hindi lang si Austin Reaves ang naging sentro ng obserbasyon ni Magic Johnson. Isa pa sa mga tinukoy niya ay itong si LeBron. Aminado ang basketball icon na hindi na ganon ka-intense sa depensa si LeBron, hindi katulad ng dati. Ito ay normal lamang para sa isang 40 anyos na manlalarong naglalaro ng halos 2 dekada. Kaya ang hamon ngayon kay Coach JJ Redick ay maging matalino sa pag-manage ng minuto ni LeBron. Hindi kailangan laruin ni LeBron ang 35 minutes kada laro. At kailangan bawasan ang minuto ni LeBron at i-adjust ang role at gamitin si Jarred Vanderbilt o si Dalton Knecht bilang kapalit para mapreserba ang katawan ng 4-time MVP. Bukod pa riyan, binanggit din ni Magic Johnson na panahon ng i-let go si Gabe Vincent at Jordan Goodwin. Hindi na raw kailangan ng Lakers ng mga guards na undersized at kulang sa consistency. Imbis na mag-invest sa mga ito, bakit hindi pagbigyan ng pagkakataon ang mga batang nagpapakitang gilas sa Summer League? Tulad nina DJ Stewart, Cole Swider at Darius Bazley. Ayon pa kay Magic Johnson, mas mainam buuin ang bench unit na may taas, haba ng wingspan at defensive upside sa second unit. Pwedeng pangunahan ni Austin Reaves bilang playmaker, samahan ng mga shooters tulad nina Dalton Knecht at Cole Swider, at ang mga athletic wings tulad nina at Jake LaRavia. Dito na rin inilatag ni Magic Johnson ang hypothetical rotation para sa buong 15-man lineup. Sa kanyang panukala, ang starting five ay binubuo nina DeAndre Ayton, LeBron James, Rui Hachimura, Maxi Kleber at Luka Doncic. Isang kombinasyon ng scoring, spacing at veteran leadership. Sa second unit naman, mayroong Jaxson Hayes, Darius Bazley, Jake LaRavia, Cole Swider at Austin Reaves. Sa rotational pool naman, makikita sina Bronny James, Dalton Knecht, DJ Stewart, Adou Thiero at Jarred Vanderbilt. Lahat ng handang tumugon anumang oras depende sa matchup. Mas mahalaga pa sa rotation ang mensahe ni Magic Johnson tungkol sa load management at long-term health. Ayon sa kanya, hindi dapat limitahan sa 9 to 10 players ang ginagamit sa regular season. Dapat ay lahat ng 15 players ay may rotational rule upang mapanatiling sariwa ang katawan ng mga veterano at maiwasan ang overuse injury. Sa haba ng NBA season, mahalagang may balanse sa workload. Kung bawat player ay may tiwala na magagamit sila, mas lalalim ang chemistry, mas tataas ang kumpiyansa at mas magiging handa ang buong roster pagdating sa playoffs. Sa huli, ang pahayag ni Magic Johnson ay isang paalala. Ang tagumpay ng Lakers ay hindi nakasalalay sa talento. Nakadepende rin ito sa tamang kombinasyon, estratehiya at pagpapakumbaba ng bawat isa mula sa front office, coaching staff, hanggang mismong mga superstar ng koponan. Kung makikinig si JJ Redick at Rob Pelinka sa mga obserbasyon na ito, may pag-asa ang Lakers na makabalik sa playoff contention. Ngunit kung babaliwalain nila ito, malamang mauulit na naman ang kabiguan ng nakaraang season. I-comment ang inyong opinion sa ibaba at pag-usapan natin yan, mga kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita po tayo sa susunod na video.